Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, ang Panginoon ay humirang pa ng 72. Pinauna niya sila ng dala-dalawa sa bawat bayan at pook na patutunguhan niya. Sinabi niya sa kanila, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Humayo kayo. Sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. Pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi sila magkakamit nito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Isang magandang hapon po sa inyong lahat. O, pakibati ang katabi ng magandang hapon. Salamat sa Diyos at dininig niya ang ating dasal. No? Kaninang umaga, ang dasal ko, Lord, bahala ka na. No? Gusto man naming umaraw, pero bahala ka na. Kung ano ang iyong gusto, siyang masusunod. No? Palakpakan muna natin ang Panginoon. No? Hindi ko lubos maisip paano aaraw kanina, no? Pero pinagkaloob ng Diyos. Isang kwento ng pagmimisyon ang ating narinig sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Sabihin niyo nga po, pagmimisyon. Napansin ni Jesus na sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang manggagawa. Maraming gagawin, ngunit kakaunti ang gagawa. May trabaho, ngunit kakaunti ang trabahador. Kaya nga, humirang si Jesus ng 72 pang karagdagang alagad at sinugo niya sila ng tigdadalawa. Hindi sapat yung 12 alagad. Nagsugo pa siya, humirang pa siya ng 72. Talaga namang ganoon. Na po, kulang ang 12. Pero sapat ba ang 72? Hello? Sapat ba ang 72 para mangalap ng mabuting balita? Tingin ko hindi. Hindi pa din. Pero sapat ang may pagnanais sa misyon para mapalaganap ang salita ng Diyos. No? Ganito rin ako sa mga lingkod ng simbahan. Hindi ako nagbibilang ng marami. Aanhin mong marami kung andyan lang pag may event. Tama ba yon, Tita Timmy? Oh, yes na yes ka eh, no? Di ba? Di ba? Aanhin mo ang marami kung andyan lang pag may event. No? Aanhin mo ang maraming bilang kung hindi naman active. Di ba? Eh, mabuti ng kaunti. Basta andyan. Basta handang maglingkod. Tama ba, Macho? O, tingnan mo naman si Macho, no, nandito. No? 2:00 pa lang daw, nandito na, di ba? Oh, eh, ganun eh. No? Hindi sapat ang 72, pero sapat. Basta mayroong nagnanais magmisyon. Sinugo sila ni Jesus na parang mga kordero sa gitna ng asong gubat.
Ibig sabihin, marami silang susuungin. Marami silang kahaharapin. Ang utos pa ni Jesus, huwag magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Ibig sabihin, walang ibang bibitbitin kundi sarili. Ang sabi pa ni Jesus, huwag titigil sa daan at makipagbatian. Siguro alam ni Jesus eh, no? Kapag may nakitang kaibigan, alam niya magchichismisan eh, no? Paano mapagpapatuloy ang misyon kung hihinto at makikipagkwentuhan? No? Ang ganda ng utos ni Jesus. Napaka-praktikal. No? Ilan lang ito sa mga utos ni Jesus. Pero higit sa lahat, ang sabi ni Jesus, dalhin ninyo ang kapayapaan. Sabihin nyo nga po, kapayapaan. Ito ang misyon ng mga alagad ni Jesus, ang magdala ng kapayapaan. Pagmimisyon, ibig sabihin, hindi mo sariling trabaho, pinapatrabaho sa'yo. Hindi mo sariling gawain, pinagagawa lamang sa'yo. Bagamat ikaw ang gagawa, hindi ikaw ang masusunod. Kaya nga, ang daming utos, ang daming bilin kasi ang isang misyon, hindi mo sariling trabaho, pero pinapatrabaho sa iyo. Hindi mo sariling gawain, pero pinagagawa sa iyo. Ganito ang misyon ng isang alagad. Misyon, mula sa salitang Latin, missio, na ibig sabihin to send or act of sending. Ibig sabihin, pinadadala. Ikaw ay pinadala. Hindi ikaw ang nagdala sa sarili mo, ikaw ay pinadala. At napakaganda at akmang-akma naman ang ating ebanghelyo sa ating pinagdiriwang ngayon. Hindi ba? Ito'y pagbubukas ng pagnonobena para sa pagdiriwang ng ating nobenaryo, para sa nalalapit na kapistahan ng ating parokya. Alam nyo, nakwento po sa akin ni Badad, bago ako nagsimula, o bago o nung ako'y nagsisimula pa lang dito sa ating parokya, nasabi niya na matagal bago tayo napayagan na maging isang parokya. Alam nyo naman na tayo ay isang kapilya lamang ng simbahan ng Santo Niño. Hindi po ba? Alam niyo yung kwento. No?
Hindi mapayagan ng dating kardinal o arsobispo ng Maynila na si Cardinal Gaudencio Rosales na tayo maging parokya sapagkat napakaliit ng ating simbahan. Hanggang ngayon naman napakaliit. Ano po? Hindi mapayagan kasi hindi matawag na isang parokya sapagkat maliit ang simbahang bato. Pero tayo'y napayagan, tayo'y napahintulutan, at tayo'y nagdiriwang ng anibersaryo ng pagtatalaga bilang isang parokya, hindi dahil tayo ay may simbahang bato, kundi marami tayong tao. Maraming mananampalataya. At meron tayong mga taong handang magbigay ng sarili para sa isang misyon. Yan ang ating simbahan. Kaya tayo naging isang parokya hindi dahil sa simbahang bato. Siguro kung dahil doon, hanggang ngayon, kapilya pa rin tayo. Tama? Pero huwag kayong mag-alala. May awa ang Diyos. Mabuti ang Diyos. Nagsisimula pa lang tayo. No? Parating na tayo sa exciting na part. No? Parating na tayo. May pangako ang Diyos. Tiis-tiis lang, no? 16 na taon tayong nagtiis. 16 tayong naghintay. Pero papasan pat didinggin din ng Diyos ang ating mga dasal. Pero bago yon, marami pang trabahong dapat gawin. Meron pang misyon na dapat gawin. Pero may dalawang pangako ang pagmimisyon. Marami mang trabaho, dalawang pangako ang pwede natin panghawakan sa ating misyon. Una, ang isang taong nagmimisyon, magiging masagana. Sabihin nyo nga po, masagana. Ito po ang sinasabi ni Propeta Isaías sa ating unang pagbasa. Ang sabi niya, tatamasahin ng lahat ang kasaganaan ng Diyos. Lahat ng makikigalak, makikisaya at tatangis para sa Kanya. Sa madaling salita, lahat ng maglilingkod sa Diyos, lahat ng haharap sa hirap, tatamasa ng sagana. Magiging masagana. May lungkot man, pero magiging masagana. May hirap man, sa huli, magiging masagana. At yan ang pangako ng isang Diyos sa isang taong nagmimisyon, magiging masagana. Kaya kung ikaw ay nagbibigay ng sarili, pinagpapatuloy ang misyon ng Diyos, sa huli ang pangako, ikaw ay magiging masagana. Pangalawang pangako, na binibigay sa isang taong nagmisyon ay magkakaroon o magiging bagong nilalang. Sabihin nyo nga po, bagong nilalang. Ito naman ang sinasabi ni San Pablo sa ating ikalawang pagbasa, na ang mahalaga sa lahat, ang pagiging bagong nilalang. Walang nagmisyon ang hindi nagbago. Tandaan niyo yan. Walang nagmisyon ang hindi nagbago. Dahil walang nagtrabaho ng trabaho ng Panginoon ang hindi nagbago. Dahil ang misyon ng trabaho ng Diyos ay magpanibago ng tao. Ang bawat lingkod na nagbibigay ng sarili, pinapanibago, binabago. Ang pumipigil lang sa tao para magbago, sarili niya. Kaya huwag mong hayaang mapigilan ang Diyos. Ikaw ay nagbigay ng sarili, sigurado sa huli, ikaw ay magiging bagong nilalang. Mga kapatid, ang pagmimisyon ay isang paanyaya sa atin ng Diyos. Paanyaya para ipagpatuloy ang misyon ng Diyos. Hindi natin sariling trabaho. At gaya ko, aaminin ko, hindi ko nilagay, nung tinanong ako ng kardinal, saang simbahan gusto mo mailagay? No, lahat kami pare. No? Binigyan ng pagkakataon, ilagay, isulat kung anong simbahan ang gusto namin. No? Hindi Soledad ang nilagay ko. Hindi ko nasasabihin kung saan. Ano po? Hindi ko nasasabihin kung saan. Pero doon ko nakita. Noon, siyempre, alam mo naman kami mga pare, chismoso din, di ba? Nagbulungan, saan anong nilagay mo? No? Tinanong ko agad din si Father Douglas, saan mo nilagay? No? Pero nagkumparahan kami, wala sa nilagay namin ang nasunod. Yun nga talaga ang isang misyon. Hindi sarili naming trabaho, hindi sarili naming gusto. At ganyan ang isang misyon. Kaya naman nang sabihin sa akin na ako'y malilipat at magiging kura paroko ng Nuestra Señora de la Soledad, doon ko nakita at naintindihan ang ibig sabihin ng misyon. Hindi sarili nating trabaho, pero trabaho ng Panginoon. Pero ang pangako, sino man ang magmimisyon, magiging masagana at magkakaroon ng pagbabago. Simula na po ng pagbabago ng ating simbahan, i-claim natin, hinihiling ko, tulungan niyo akong magdasal at tulungan niyo rin po akong magtrabaho. Amen. Amen.